Girls, buti naman tahimik yung gabi natin kagabi. Buti na lang hindi tayo binigyan ng problema ng mga yon. Hindi, yung isa problema. Buti nga isa lang eh. Well, mukha namang silang okay sa akin. Sana lang, wag nila tayo bigyan ng problema. Diana, pwede ko bang isuot tong earrings na to? Ako, isusuot ko to. Eh di ako ito. Kunin nyo na lang yung gusto nyo. Wag na kayong mag-away. Ayoko to. Nat, palit tayo. Akin yung cherries. Hindi pwede. Nauna ako dito. Hindi pa ako nagsuot ng cherries. Basta ako meron cherries. Kitty, isuot mo na lang yung peaches. Maganda naman yun eh, bagay sa'yo. Huwag na kayong mag-away, please. Paano naman kami hindi mag-aaway? Inaagaw nila yung gusto ko. Palagi na lang. O sige na, kunin mo na tong cherries. Thank you, Mary. Ang bait mo talaga. Tama na nga yan. Mag-ayos na tayo para makaalis na. Bunnies, lumabas na nga kayo dyan. Mukhang hindi mga bunnies yan. Yung mga football players yan. Anong ginagawa nila sa toilet natin? Hoy, lumabas na nga kayo dyan. Ano bang problema nyo, frogs? Nauna kaya kami dito. Nagme-makeup lang kami. Girls, narinig niyo yon? Parang wala lang sa kanila. Hindi ba kayo nakakaintindi? Ang tagal niyo dyan sa toilet. Pwede ba lumabas na kayo? Kami yung in charge dito. Toilet namin yan. At sinong nagsabing kayo yung in charge? Nauna kami dito. Maghintay kayo. Anong, maghintay?
Anong maghintay?
Ginagalit niyo talaga kami? Oo, maghintay kayo. Kami yung wag niyong gagalitin. Akala niyo ba kung sino kayo? Mga football players kami. Malalakas kami, no? Oh wow! Narinig niyo yon? Napipikon na ako sa mga yan. One, two, three! Lumabas nga kayo dyan.
Hindi,
hindi kami lalabas dito. Bahala kayo maghintay. Hindi! Lumabas kayo dyan! Ngayon na! Ano yon? Bakit may nagsisigawan doon? Nag-aaway na naman yung mga frogs.
Hindi. Sa tingin ko yung mga football players yung kaaway nila.
Tara, tingnan natin. Lumabas na kayo dyan. Ngayon na.
Hindi, hindi kami lalabas dito.
Ang kakapal ng mukha niyo.
Wala kaming pakialam sa inyo.
talaga sa inyo.
Sabi nang lumabas kayo dyan eh. Hindi, hindi kami lalabas.
Hindi, Kayo?
Bahala kayo dyan.
Kita dyan, ha? Namin yan. Hello, frogs. Anong nangyayari dito? Hindi ba kayo nahihiya? Bakit ang iingay niyo? Ano ba?
Anong problema niyo dyan sa toilet?
Mga buwisit? Oh, bunnies, kumusta naman yung buhay niyo kasama yung mga bago niyong roommates?
Isang oras na sila sa banyo. Ang tagal-tagal nila mag-lipstick.
Kanina pa kami late sa training dahil sa kanila. Bunnies, pwede ba? Ayusin niyo yung mga roommates niyo?
Bunnies, pwede ba ayusin niyo tong mga palaka na to? Ayaw nila kaming tigilan.
Wait, sandali lang girls. Football players, lumabas na nga kayo.
Girls, tara na.
Very good. Sige, sige, labas na.
Ano?
Ano sa tingin niyo yung ginagawa niyo? Ha?
Wala tayo sa kindergarten. Mga teenagers tayo dito.
Tama ka dyan, Mary. Wala tayo sa kindergarten.
Hindi naman sila teenagers, mga underage. Anong underage? seventeen na kami, mag eighteen na kami. Ang O O A nyo naman.
Alam nyo, hindi kami natatakot sa inyo kahit malalaki kayo.
Okay girls, tama na yan. Huwag na kayong mag-away. Simula bukas, magkakaroon tayo ng schedule sa bathroom. Okay ba kayo doon? Para wala nang away. Kapag may narinig pa kaming nagsisigawan, paaalisin namin kayo. Wala nang gagamit ng bathroom na yan. Bunnies, ano ba kayo? Matagal na kami dito, kakampihan nyo sila?
Eh ano naman ngayon kung matagal na kayo dito? Kasalanan nyo naman. Hindi naman ibig sabihin na kami yung may kasalanan kasi bago kami.
Girls, tara na nga. Ayoko na dito.
Okay, tara.
Frogs, wag nyo na nga silang patulan. Mga bago lang sila, pabayaan nyo na.
Oo nga, mga bullies kayo.
Hindi ba kayo nahihiya sa ginagawa nyo?
Alam nyo, Bunnies, hindi namin ine-expect sa inyo yan.
Kahit magkakompetensya tayo, dapat kami yung kinampihan nyo. Talagang kakampi kayo sa mga footballers na yan.
Tingnan na lang natin kapag inagaw nila yung mga boyfriends nyo sa inyo. Good luck na lang.
Frogs, ayaw namin makipag-away sa inyo. Ayaw lang namin makarinig ng sigawan tuwing umaga. Oo nga, kung magsigawan kayo para kayong nasa palengke. Kawawa naman yung mga frogs na hindi nakapag-lipstick. Okay lang yun, Kitty. Hindi mo naman kailangan mag-lipstick kapag nagte-training.
Huh. Girls, buti lumaban tayo sa kanila. Hindi ko sila papayagan, no?
Oo, tama lang yon. Huwag tayo dapat magpabuli.
Girls, tara sa trailer. Silipin natin yung mga guys. Akala ng mga frogs na yan.
May mga gwapo kaya dito?
Kaya nga titingnan natin eh.
Guys, ayun sila oh!
Hello,
Hello, football players! Kumusta kayo?
Hindi kami pumunta dito para makipagkaibigan sa inyo. Nandito kami para sa mga guys.
Tara, magmojito tayo. Narinig mo yon, Julie?
Oo, mga maldita.
Grabe, ang tatapang nila, no? Wala akong pake sa mga yan.
Oo nga.
Sige na, pizza. Tanggapin mo na akong waiter. Kahit one week lang. Kailangan ko lang talaga ng pera.
Thomas, hindi. Kaya ko naman mag-isa. Sorry.
Grabe naman to si Pizza. One week lang eh. Kailangan ko lang ng pera.
Tapos yung mga girls, ikaw yung titipan, hindi ako.
Pizza, magmamojito kami.
Oh, girls. Ayun yung mga football players, oh. Puntahan nyo sila. Kausapin nyo naman sila. Sige na.
Okay, Teacher Mike. Sige na.
Thomas, may customer ako. Pwede umalis ka na. Football girls, anong gusto nyo? Hello, football players. Kumusta naman kayo?
Kailangan namin kayong makausap. Bakit naman? Anong pag-uusapan natin?
Tungkol saan naman yan?
Marami kaming naririnig tungkol sa inyo, rats.
Oh girls, ipaliwanag nyo nga sa mga yan.
Oo, tama. Kami yung mga rats. Ako si Layla. Ako yung in charge.
At ako naman yung kanang kamay niya. Ah, so kung ikaw yung in charge, makinig ka sa akin.
Hello, football players. Pizza, bigyan mo nga ng milkshake yung mga football players.
Hello! Hoy, Dima, huwag kang magulo dyan.
Ano yung away nyo kanina sa second floor? Ang ingay nyo, ha?
Girls, Ano ba? Pwede ba walang mag-aaway?
Teacher Mike, di ba sabi mo kami yung magsasalita?
Ah, okay, Layla.
Kasalanan ng mga frogs. Pero okay na, wala nang problema.
Oo, inayos na namin sila.
Etong mayayabang na to, ayaw daw nila kami makilala. Ang taas ng tingin sa sarili.
Na-hurt kami doon, ah!
Masyado silang mga arogante. Feeling nila, mga reyna sila.
Anong problema nyo? Hindi nga namin kayo pinapansin eh.
Hoy, huwag nyo nga inaaway yung mga football players. Ako pala si Dima. Pag may problema, sabihin nyo lang sa akin.
Nancy.
Lauren. Alexa.
Football players, hello! Bleh.
Frogs, pwede ba wag yun ang palalain? Pwede ba wag na kayo mag-away, please? Kapag may problema kayo sa mga tao dito, kami yung kausapin nyo. Kaming bahala sa kanila.
Oo, tama. Sila ang bahala. Wow, girls. Ang gaganda nyo. Sayang wala na si Kev dito. I-date sana namin kayo.
Sa'yo ba kotse yan?
Oo, sa akin.
Friend na tayo, di ba?
Oo naman, girls. Alam mo, Timur, kung ako sa'yo, hindi na ako gagastos ng malaki para sa regalo. Okay lang, Romeo. Deserve ni Diana to. Basta, bayaran mo yung inutang mo, ha. Huwag kang mag-alala, babayaran kita. Kapag nabasted ka na naman, tatawanan kita. Pero kung hindi, mamatay ka sa inggit. Tara na.
Girls, hindi ba tayo pupunta sa trailer? Hindi mo na, Nat. Nandun yung mga football girls. Ayoko silang makita.
Tsaka si Teacher Mike, tsaka yung mga rats.
Dito na lang tayo sa car. Girls, gumawa na lang tayo ng TikTok video. Okay, tara. Girls, tara. Dito kayo.
O Timur, ayun sila oh. Oo bro, nakikita ko. Kapag binigay ko tong regalo kay Diana, mabibigla siya. Oo nga bro, sana nga.
Oh girls, tignan niyo kung sinong nandito. Hi, basketball players!
Hi Diana, para sa'yo pala to.
Oh Timur, nag-abala ka pa. Thank you. Oh, girls, tingnan niyo oh, ang cute. Teddy bear. Wow, ang cute.
Wow, ang cute.
Oh girls, tingnan niyo meron pa oh. Tingnan natin kung ano to. Ah, tingnan niyo oh, bear na may heart tsaka flower. Wow.
Diana, tayong dalawa yung bears. Ako tsaka ikaw, magkasama.
Thank you very much, Timur. Kaya lang, hindi ko matatanggap to. Sorry.
Diana, makikipag-date ka ba sa akin o hindi?
Diana, pumayag ka na. Kitty, ano ka ba? Timur, sorry. Hindi.
Sabi na sa'yo eh. Pwede ba? Manahimik ka dyan.
Mm. Timur, ano ka ba? Bakit mo ginawa yon? Baliw ka? Oh my God, Diana.
Ayos, nakunan ko. Diana, sa ayaw at gusto mo, ikaw na yung girlfriend ko. Kunin mo yung regalo mo.
Girls, anong problema ni Timur? Sobra na siya. Oh, oh my God!
Oh my God, Diana.
Diana! Diana, okay ba siya kumis? Kitty, ano ka ba? As if naman hindi mo pa siya kinis, no? Bakit tinatanong mo pa? Ewan ko, hindi naman kami laging nagkikiss.
Wow, grabe yung Timur na yan, ha?
Akala ko pa naman shy type siya. Hindi pala. Oh my God, girls! Anong gagawin ko? Kinis niya ako sa lips, tapos vinideo pa ni Romeo. Anong gagawin ko? Diana, relax ka lang.
Diana, relax ka lang.
Okay lang yan. Tara, puntahan natin si Coach Abby. Isusumbong ko sa kanya yung Timur na yan. Sigurado lagot siya sa kanya. Pero cute yung mga bears, ha?
Yuhu! Tignan nyo kami, mga football players, nakasakay sa kotse. Ano pang hinihintay natin? I-drive na natin to.
Eh, saan ako sasakay? Sa trunk? Hindi ako kasya.
Pwede ba? Huwag kayong mag-away. Isasakay ko kayo isa-isa. Yo guys, hindi na ako single. May girlfriend na ako. Si Diana. Huwag kayong maniwala dyan. Nabasted nga siya eh. <laughs> Bro, ano ba? Doon na nga tayo.
Lahat na lang bago yung relationship nila. Si Diana, dinidate ngayon si Timur. Ang cool, no? Ang sweet. Nakakamiss yung ganun.
Ano?
Bravasti, bakit parang galit na galit ka?
Julie, ano ba yung sinasabi mo? Ipaliwanag mo nga sa akin.
Bravasti, yayain mo kasi ako ulit mag-date.
Ano?
Ligawan mo ako ulit. Bravasti, gusto ko ulit kiligin.
Julie, nababaliw ka na ba? Hi Ryan, friend pa rin tayo, ano ba Thomas?
Diba?
May kausap ako sa phone. Naalala mo, tinuruan kita mag-skateboard? Oo na, pautang naman oh. Sorry Thomas, hindi ako nagpapautang no. Kung ganon, hindi na tayo friend. Alam mo Thomas, matagal na tayong hindi friend no. So ano na, lumipat ka na sa school ko. Kasi yung long distance relationship, wala naman mangyayari dun. Ryan, sino kausap mo? Hoy, mga chismoso at chismosa, pwede ba? Shoo!
Girls, gusto ko nang pumasok sa school.
Nakakainis yung mga football players na yan. Oo, mga baliw sila.
Eh kung kaibiganin kaya natin sila, parang mga B F F, ganon.
Seryoso ka? Ikaw na lang kaya?
Hindi tayo makikipag-friends dyan sa mga football players na yan. Okay, Sophie?
Hello girls, kumusta? Hi girls, nasa good mood ngayon si Timur. Ah girls, sabihin nyo nga sa akin, cool couple ba kaming dalawa ni Diana? Bro, pwede ba? Nabasted ka, di ba?
Ano? Dinedate mo si Diana ngayon?
Meron ba kaming hindi alam na nangyayari dito?
Bakit hindi namin alam?
Bakit siya pa yung dinate mo? Eh nandito naman kami, no?
Sorry girls, hindi namin kayo type eh. Mga salbahe kasi kayo. Gusto namin sa mababait.
Hindi kami mga salbahe, mga malas lang kami.
Mga malas kami sa mga guys.
Don't worry girls, suswertehin rin tayo.
Sophie, kailan naman kaya yun?
Don't worry girls, makakachempo rin kayo. Oo, pagbalik sa school, magkaka-boyfriend kayo.
Hindi mo naman sila kakumpetensya.
Siya.
Anyway, girls, meron akong assignment para sa inyo.
Ano yun, Coach Abby? Sabihin mo.
Kailangan kausapin niyo si Teacher Mike.
Okay, no problem.
Sabihin niyo sa kanya, nahihirapan ako sa bahay na to. Hindi ko na kaya dito. Ganon.
Okay, Coach Abby.
Bakit, Abby? Ano bang ayaw mo sa amin?
Napapagod na ako dito. Coach ako. Kailangan ko mag-coach tsaka mag-training ng mga girls ko.
Alam nyo, pag nandito yung mga bunnies, sobrang ingay, puro sigawan.
Masaya nga eh. By the way, kakain ba kayo ng pea pie ko? Nagluto ako. Isa pa yan. Puro pea. Pea soup, pea pie, pea patties. Hay! Ayoko na.
Thank you, Salina. Pero babalik na kami sa country house. Oo, may strawberry cheesecake doon. Yummy. Okay, Coach Abby. Kakausapin namin si Teacher Mike. Excited na kaming bumalik ka.
Oo nga, Coach Abby. Namimiss ka na namin.
Okay, Coach. Magsi-sleep over ulit tayo.
Okay, guys. Bye.
Bye-bye. Bye, Sak.
My bunnies. I love you.
Coach Abby, matanong nga kita, totoo bang love mo sila o fake lang?
Kev, ano bang tanong yan? Nakikita mo naman siya, di ba?
Kev, lagot ka niyan, magagalit na siya.
Kev, susuntukin na talaga kita dyan. Yung mga girls ko, I love them. Yung coach ko dati, ganyan din yung sinasabi. Pareho sila ni Abby.
Tama, Selena, pare-pareho lang sila.
Kev, anong ibig mong sabihin? Guys, kapag pumunta na tayo sa bunny school, ako na naman yung masusunod doon.
Oo na, oo na, bahala ka. Alam mo, Coach Abby, wala nang matatakot sa'yo. Abby, basta tayo B F F ha.
Friends lang tayo dito, pero sa school, iba yon. Ibang usapan yon.
Alam niyo girls, ako yung pinaka-cool guy dito sa country house.
Aha, kita nga namin eh.
Aha, kita nga namin eh. Nakita niyo yon? Wala talaga silang class.
Buti na lang hindi natin sila kasama sa kwarto.
Huh. Aha, sinama nila yung Dima na yan sa kwarto nila. Grabe. Imagine, anong sasabihin ng mga bunnies?
Sigurado palalayasin sila kasama yung Dima na yan. Ang kapal.
Makakarinig na naman tayo ng sigawan. Tara.
Tara.
So girls, ano masasabi nyo? Ako yung pinaka-cool. Football player ako, may cool car ako, may best friend ako, si Kev. Kaso wala na siya dito.
Dima, sino sa amin yung pinakagusto mo?
Maganda kayo lahat eh.
Ano ba yung mas gusto mo? Brunette o blonde?
Lagi naman mas maganda yung mga brunette.
Tumahimik nga kayo dyan. Ang magde-decide, si Dima. Ano, Dima?
Sorry girls, sa ngayon, hindi ko masasagot yan. Pero sigurado, mai-inlove ako sa isa sa inyo.
<gasps> Okay girls, malapit nang bumalik yung school. Kaya babalik na rin si Zip. Magiging normal na lahat. Yeah!
Yeah.
Sandali lang. Wow! Girls, nababaliw na ba kayo? Ano yan? Bakit nandito sa kwarto natin yung Dima na yan? Hello, Bunnies!
Hello, Bunnies.
Nagkwekwentuhan lang kami ni Dima. Ang cool talaga niya. Oo, friends na kami.
Oo, Bunnies, friends na kami.
Ang cool naman. Happy kami para sa inyo. Girls, hindi pwede yung boys dito sa room natin. Oo, bawal ang boys dito. Dima, lumabas ka na nga. Sige na.
O sige na, aalis na ako.
Girls, siya yung pinaka-cool dito. Mag-stay siya dito sa kwarto. Seryoso ka? Sinabi niya sa'yo yon? Oo.
Girls, bukas na lang. Magda-drive tayo. Pero isa-isa lang ha.
Dima, pwede. Huwag ka nang babalik dito. Bye, Dima!
Bye, Dima!
Okay, girls. Huwag na kayo magdadala ng boys dito ulit. Maliwanag. Kung hindi, doon na kayo titira sa first floor. Kasama ng mga losers, tsaka ng mga rats. Nandun si Teacher Mike. Okay, gets na namin.
Okay, gets na namin.
Girls, ang gwapo ni Dima. Sa akin siya. At bakit naman sa'yo? Gusto ko rin siya, no? <laughs> Ang swerte naman ni Dima. Crush siya ng tatlong babae. <laughs> Heartthrob!
Heartthrob!
Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys.
Bye-bye!
Bye!